What's up po sa inyo mga ka-farmers, ano? So for today's video ay meron po tayong nakita na nagtatae tsaka sinisipon sa ating mga bagong sisiw. Ayan po, oh, ganyan yung puwit nila. Ganyan po, nagtatae po yan. Kaya hiniwalay ko po sila kaagad. Bale dalawa po, ito po yung isa. Yan, makikita nyo po talagang meron silang ano sa puwit. Ito naman pong isa sinisipon. Hiniwalay ko din po. Ayan, oh, natutulog din po siya na nakatayo. Ganyan po siya matamlay. Kaya yan, hiniwalay ko po silang tatlo. Pinainom ko po yung nagtatae nitong Vetracin Gold. Probiotics po yan para sa nagda-diarrhea. Yun po yung sinabi sa akin nung sa may pinagbilang ko po ng mga feeds. So may mga technician naman doon. Magtanong lang po tayo tapos bibigyan po nila tayo ng gamot. Yan, so ang pagpapainom ko po ay naglalagay po ako ng konti sa may mga takip po na yon. Tapos ang ginagawa ko po ay kumukuha po ako ng kutsara. Tapos pinapainom ko po sa kanila na binubuka ko po yung bunganga nila. Kasi pag hindi po natin ginawa yon, hindi po sila iinom eh. Hanggang sa mamatay na lang po sila. Katulad po nung isang ginawa ko na na malaki. Ayan. So ngayon po andyan na po siya sa may kulungan ulit na malaki dahil binalik ko na po siya. Kumain na po siya ulit tsaka umiinom na po. So mabisa po yung Ambroxetil na pinainom ko na ano na yung gamot. Talagang mabisa po sa may sipon. Ayan, so ang pinainom ko naman po pala sa may isa na sinisipon, ito po ulit yung Ambroxetil. Yan, talagang mabisa po yan dahil natanggal po yung sipon ng isa. Naging masigla na po siya ulit. Yan, binalik ko na po siya dyan. Tulad po na sinabi ko kanina, masigla na po siya ulit at kumakain na. Yan, so ganun lang po ano, pag may mga nagtatae tapos uh, sinisipon, ganun lang po ang gawin natin. Yung mga natutulog po na nakatayo, talagang may sakit po yun sila. Ayun na po yung iba natin na walang sakit, masigla po sila. Ito po yung tatlo. So yun lamang po, at sana gumaling yung mga manok po natin na nagkaroon ng sakit na yan. Like, share, subscribe na lang po. Salamat.